Ngayon, nais kong pag-usapan kung paano nakikipag-usap ang Diyos sa atin sa mga banayad at kamangha-manghang paraan. Minsan, ang mga mensaheng ito ay dumarating sa pamamagitan ng mga mahalagang tao sa ating buhay, mga taong maaaring hindi natin ganap na napansin, ngunit may mahalagang papel sa ating buhay. Isipin ang isang sitwasyon kung saan ang isang kakilala mo ay tahimik na nakikipaglaban. Siya ay nagmamahal ng taos-puso at malalim sa iyo, isang pagmamahal na napakadalisay at totoo na hindi maaaring baliwalain. Ang taong ito ay nagkaroon ng lakas ng loob na ipagtapat ang kanyang nararamdaman, at ngayon ay naghihintay siya, may pusong bukas, para sa iyong tugon. Sa ganitong pagkakataon, mahalaga ang magbigay pansin sa mga palatandaan na ipinapadala ng Diyos. Ang mga palatandaang ito ay madalas na nagpapakita sa pamamagitan ng mga emosyon at koneksyon na hindi maipaliwanag. Maaari kang makaramdam ng isang espesyal na atraksyon, isang ugnayan na tila lumalampas sa karaniwang lohika. Pinapatnubayan tayo ng Diyos tungo sa tunay na pagmamahal, ang pagmamahal na nakabatay sa katapatan at kalinisan ng damdamin. Mahalagang pag-isipan kung ano ang nararamdaman mo para sa taong ito. Baka, sa kaibuturan ng iyong puso, mayroon ding katumbas na damdamin, isang apoy na kailangan lamang ng isang pagbuga upang maging nagniningas na alab. Tandaan na nakikipag-usap ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng ating puso. Alam niya ang ating mga pinakalalim na hangarin at pangangailangan. Lagi siyang nasa ating tabi, pinapatnubayan tayo at ipinapakita ang daan na dapat tahakin. Sa sandaling ito, ang desisyon na iyong gagawin ay dapat na isagawa ng may bukas na puso at malinaw na isipan, pakikinggan ang boses na bumubulong sa loob mo. Kung may tunay at malalim na koneksyon sa pagitan mo at ng taong ito, marahil oras na upang kilalanin at yakapin ang ugnayang ito. Pahintulutan mong maramdaman at maranasan ang pagmamahal na ito. Alam na ang Diyos ay nasa iyong tabi, pinagpapala ang bawat hakbang na iyong gagawin tungo sa kaligayahan at personal na katuparan. Pag-isipan ang mga palatandaang ito, maramdaman ang banal na presensya sa iyong buhay at gumawa ng desisyon na tumutugma sa iyong panloob na katotohanan. Ang pagmamahal, kapag tunay, ay may kapangyarihang baguhin ang buhay at magdulot ng hindi maipaliwanag na kagalakan. Naway matagpuan mo ang kapayapaan at kalinawan upang sundan ang daan na pinapaliwanag ng Diyos para sa iyo. Minsan, nakakatagpo tayo ng isang tao na tila perpektong umaakma sa ating paglalakbay, na parang ang bawat piraso ng puzzle ng buhay ay inilagay ng may banal na katumpakan. Ang koneksyon na ito ay hindi aksidente. Ito ay ang kapalaran na nagtatagni-tagni sa mga landas ng dalawang kaluluwa para sa isang natatangi at espesyal na dahilan. Isipin na ang taong ito, na matagal mo nang kilala, ay may pusong bukas at puno ng pag-asa. Ipinakita niya ang kanyang kahinaan, inihayag ang pinakalalim na damdamin ng kanyang kaluluwa, isang bagay na nangangailangan ng napakalaking tapang.
Siya ay naghihintay sa iyong tugon, ang iyong huling pagsang-ayon sa pagmamahal na nais niyang ialok. Ngayon, bumubulong ang Diyos sa iyong tainga, ipinapakita kung ano ang tamang pagpili para sa iyo. Pinapatnubayan ka niya upang tanggapin ang pagmamahal na ito ng bukas ang mga bisig. Ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging sumusunod sa madaling daan. Madalas, ito ay nangangailangan na harapin ang mga hamon at mapagtagumpayan ang mga balakid. Ngunit ang mga hamong ito ay nagsisilbing pampalakas sa ugnayan, ginagawa itong mas malalim at totoo. Isipin kung paano magiging ang iyong buhay kasama ang taong ito sa iyong tabi, nagbabahagi ng mga kagalakan, sabay na hinaharap ang mga kahirapan, lumalago at natututo bilang isang koponan. Ang pagtuklas na ito ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng isang tao na mamahalin, kundi pati na rin sa pagkilala sa papel na maaaring gampanan ng taong ito sa iyong buhay, na tumutulong sa iyo na maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Pahintulutan mong marinig ang boses ng Diyos na bumubulong ng banayad sa iyong puso. Pinapatnubayan ka niya tungo sa isang pagmamahal na dalisay at totoo, isang pagmamahal na may potensyal na baguhin ang iyong buhay sa kamangha-manghang paraan. Ito ay isang sandali ng pagbubunyag, isang sandali kung saan dapat mong buksan ang iyong puso at tanggapin ang pagkakataon na maranasan ang isang bagay na kahanga-hanga. Yakapin ang pagmamahal na ito ng may kumpiyansa, alam na ang Diyos ay nasa iyong tabi, pinagpapala ang bawat hakbang na iyong gagawin. Maaaring dumating ang mga pagsubok, ngunit ito ay magsisilbing pampalakas lamang sa ugnayang nagbubuklod sa inyong dalawa. Ang tunay na pagmamahal ay isang paglalakbay, at sa patnubay ng Diyos, ang paglalakbay na ito ay mapupuno ng mga pagpapala at malalim na katuparan. Naway magkaroon ka ng karunungan at tapang upang kilalanin at tanggapin ang pagmamahal na ito, na magpapahintulot dito na baguhin ang iyong buhay sa kamangha-manghang paraan. Ang Diyos ay kasama mo, pinapatnubayan at pinagpapala ang iyong daan. Kapag nakatagpo ka ng isang tao na tunay na umaakma sa iyong buhay, lahat ay dumadaloy ng maayos. Ang maliliit na bagay sa araw-araw ay perpektong nagkakasya, at mapapansin mo na sa wakas ay natagpuan mo na ang kapareha na nagpapagaan at nagpapasaya sa lahat ng bagay. Oo, magkakaroon ng mga pagsubok at mga hadlang na kailangang mapagtagumpayan, ngunit sa hindi matitinag na suporta ng taong ito sa iyong tabi, makakaya mong harapin ang lahat ng ibibigay ng buhay. Siya ang magiging iyong bato, ang matibay mong saligan, nagbibigay ng seguridad at kumpiyansa upang harapin ang anumang pagsubok. Kapag nalampasan niyo ang mga kahirapan ng magkasama, ang pagmamahal na inyong pinagsasaluhan ay lalong lalalim, magiging mas matindi kaysa dati. Sa bawat pagsubok na malalampasan, ang koneksyon sa pagitan niyo ay magiging mas malalim, mas makabuluhan. Kung ang taong ito ay nagpapabilis ng tibok ng iyong puso ng may natatanging himig at nararamdaman mong kaya mong maabot ang mundo kasama siya, huwag mag-atubiling tanggapin.
Tanggapin ang pagmamahal na iniaalok niya ng taos-puso at pahalagahan ang bawat sandali, sapagkat ang mga sandaling ito ang mga pundasyon na bumubuo ng isang matibay at makabuluhang relasyon. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay magiging napakalalim na para bang matagal na kayong magkakilala. Magkakaroon ng isang pag-unawaang lampas sa mga salita, isang pag-unawang higit pa sa panlabas. Magkakaintindihan kayo sa antas na hindi maabot ng iba. Ang ugnayang ito, ang pagkakaunawang ito, ay isang tunay na biyaya, isang bihira at mahalagang kayamanan. Sa mundong madalas ay puno ng mga mababaw at panandaliang relasyon, ang makahanap ng isang tao na makakasama mo sa ganitong kalalim na ugnayan ay tunay na espesyal. Kapag nakatagpo tayo ng isang bagay na espesyal, dapat natin itong hawakan ng mahigpit sapagkat ito ang pundasyon ng isang matatag at malusog na relasyon. Ang taong ito ay magpapabuti sa iyo, ilalabas ang pinakamahusay sa iyo. Makikita niya sa iyo ang mga katangian na baka hindi mo alam na taglay mo at tutulungan ka niyang linangin at paunlarin ang mga ito. Siya ang magiging inspirasyon mo upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, sinusuportahan ang iyong mga layunin at pangarap. Ang bawat tagumpay mo ay magiging isang selebrasyon para sa kanya, at naroroon siya upang hikayatin ka sa bawat hakbang ng daan. Palalagin ka niya, patuloy na matututo at umuunlad, laging nasa tabi mo, nagbibigay ng walang kondisyong suporta. Magiging magkasosyo kayo hindi lamang sa pagmamahal, kundi pati na rin sa buhay, nagbabahagi ng mga ambisyon at bumubuo ng isang kinabukasan ng magkasama. Ang presensya niya ay magiging isang katalista para sa iyong personal na pag-unlad, at mararamdaman mong palaging motivated na hangarin ang pinakamahusay. Bukod dito, ang kaligayahan na mararanasan niyo ay hindi lamang isang refleksyon ng mga masasayang sandali, kundi isang tuloy-tuloy na estado ng saya at kasiyahan. Ang bawat ngiti, bawat tawa na inyong pinagsasaluhan, ay magiging patunay ng tunay at malalim na pagmamahal na mayroon kayo. At kahit sa mga pinakamahirap na araw, ang katiyakan na may kasama kang isang taong tunay na nagmamalasakit at handang harapin ang anumang bagyo kasama mo ay magdudulot ng malaking pagbabago. Ang katiyakang ito ang magiging batayan ng isang buhay na puno ng hindi malilimutang at makabuluhang mga sandali. Sa paglipas ng panahon, kayo ay makakalikha ng mga alaala na magpapalakas pa ng inyong ugnayan. Mula sa maliliit na tagumpay araw-araw hanggang sa malalaking mga tagumpay, bawat karanasang pinagsasaluhan ay magiging isang pundasyon sa pagtatayo ng isang matibay at pangmatagalang pagmamahal. Ang emosyonal na pagkapalagayang loob na inyong mabubuo ay walang kapantay, at makakahanap kayo ng ginhawa at saya sa simpleng presensya ng isa't isa. Sa kanya sa iyong tabi, magkakaroon ka ng isang taong magmamahal sa iyo ng walang kondisyon at maniniwala sa iyong kakayahan.
Ang tiwalang ito at motibasyon ay magiging malakas na puwersa upang makamit mo ang lahat ng iyong hinahangad sa buhay. Mula sa maliliit na pangarap hanggang sa malalaking ambisyon, siya ay naroroon upang hikayatin ka at ipaalala kung gaano ka kahusay. Ibinabahagi niyo ang parehong mga halaga at layunin, naghahangad ng parehong mga tagumpay at handang maglakbay ng magkasama sa landas ng inyong mga pangarap. Ang pagkakasunduan niyo ay lampas pa sa pisikal na atraksyon o simpleng pagnanais na magkasama. Ito ay isang malalim na koneksyon na nakabatay sa mga prinsipyo at layunin na bumubuo ng pundasyon ng isang matatag at pangmatagalang relasyon. Ang pagkakaroon ng parehong pananaw ay lumilikha ng hindi masirang ugnayan sa pagitan ninyo, nagbibigay ng motibasyon at suporta upang maabot ang inyong mga layunin at malampasan ang lahat ng mga pagsubok na haharapin niyo sa inyong landas. Ang taong ito ay tatanggapin ka ng buo kasama ang lahat ng iyong mga pagkukulang at kapintasan. Makikita niya sa iyo ang mga katangiang maaaring hindi mo napapansin at tutulungan kang pahalagahan ang mga ito. Hindi ka niya susubukang baguhin upang maging isang taong hindi ikaw. Sa halip, mamahalin ka niya ng walang kondisyon, nagdadala ng tunay na kaligayahan sa iyong buhay. Ang walang kondisyong pagtanggap na ito ay isang bihira at mahalagang bagay. Ang malaman na maaari kang maging ikaw mismo, nang hindi kinakailangang magbago ng anuman, at minamahal pa rin ng lubos, ay isa sa pinakamalaking biyayang maaaring matanggap. Mararamdaman mong nabubuhay ka sa pinakamabuting bersyon ng iyong sarili, at magkakaroon ng isang kasamang sumusuporta sa iyo ng walang kondisyon, anuman ang sitwasyon. Ang pakiramdam ng pagiging minamahal ng lubos at totoo ay magdudulot ng tunay na kaligayahan na makakaapekto sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang ganitong uri ng kaligayahan ay isang bihira at mahalagang yaman. Kapag natagpuan mo ito, dapat mo itong pahalagahan. Siya ang magiging iyong angkla sa mga oras ng kahirapan, nagbibigay ng katatagan at ginhawa kapag kailangan mo ito. Magbibigay ito sa iyo ng lakas at tatag upang harapin ang lahat ng mga hamon na darating sa iyong landas. Mararamdaman mong minamahal at pinahahalagahan, at ito ay magkakaroon ng malalim na epekto sa iyong buhay. Isipin mong makatagpo ng isang tao na nagpaparamdam sa iyo na tunay kang nakikita, naririnig, at pinahahalagahan. Ang taong ito na pumasok sa iyong buhay ay magiging isang palaging mapagkukunan ng lakas at ginhawa sa mga pinakamahirap na sandali. Makikita niya ang pinakamahusay sa iyo at palaging naroroon sa iyong tabi, sumusuporta sa iyo sa lahat ng iyong mga laban. Kapag kasama mo siya, mararamdaman mo ang isang kaligtasan at proteksyon na walang katulad.
Isang taong maaasahan mo ng lubos. Sa pasensya, kabaitan, at pangunawa, ipapakita niya ang kanyang pagpapahalaga at kikilalanin ang iyong mga pagsisikap at tagumpay. Sa bawat kilos, sa bawat salitang pampalakas loob, palalakasin niya ang kahalagahan na mayroon ka at kung gaano niya pinahahalagahan kung sino ka. Isipin ang pagkakaroon ng isang relasyon kung saan nararamdaman mong ganap kang nakikita at pinahahalagahan. Ang pagmamahal na ito ay hindi lamang magpapataas ng iyong tiwala sa sarili at kumpiyansa, kundi magbibigay din sa iyo ng isang matatag na pundasyon upang buuin ang iyong mga pangarap at layunin ng may higit na determinasyon at tapang. Ang ganitong uri ng walang kondisyong suporta ay bihira at mahalaga, at pinapatnubayan ka ng Diyos patungo sa karanasang ito na magbabago ng iyong buhay. Isipin ang mga maliliit na bagay sa araw-araw. Kung paano niya mapapansin ang iyong mga pagsisikap, ipagdiriwang ang iyong mga tagumpay, at laging naroroon kapag kailangan mo siya. Ang tuloy-tuloy na pagkilalang ito ay magbibigay sa iyo ng katiyakan na ikaw ay minamahal para sa kung sino ka talaga, nang walang pagkukunwari, nang walang takot. Ang emosyonal na seguridad na ito ay magpapahintulot sa iyo na lumago at umunlad sa mga paraang maaaring hindi mo naisip. Ang pagmamahal na ito ay isang biyayang mula sa Diyos, isang pagpapala na ibinibigay niya sa iyo. Nais niyang malaman mo na nararapat kang mahalin ng lubos at walang kondisyon. Hinikayat ka niyang tanggapin ang pagmamahal na ito ng bukas ang puso, alam na ito ay magpapalakas ng iyong paglalakbay at tutulong sa iyo na maabot ang lahat ng iyong hinahangad. Kaya't pahintulutan mong maramdaman, maranasan, at yakapin ang pagmamahal na ito. Magtiwala na pinapatnubayan ka ng Diyos sa bawat hakbang mo, at ang taong ito, sa kanyang walang hanggang suporta, ay magiging mahalagang kasosyo sa pagbuo ng isang buhay na puno ng kasiyahan at kahulugan. Naway matagpuan mo ang kapayapaan at kalinawan upang tanggapin ang biyayang ito at magtayo ng isang maliwanag at punong-puno ng pagmamahal na kinabukasan. Ipinagdiriwang ang damdaming ito, pinahihintulutan mong harapin ang mga hamon ng buhay ng may higit na tatag. Ang katiyakan na may isang taong naniniwala sa iyo nang walang kapantay ay magbibigay sa iyo ng lakas upang malampasan ang anumang balakid. Hindi mo na mararamdaman ang pag-iisa sapagkat ang pasasalamat at ang malalim na pakiramdam ng kasiyahan at kahulugan ay pupuno sa iyong buhay. Ang kaalaman na may isang taong palaging handang sumuporta, magbigay ng ginhawa, at tumulong sa iyong paglago ay isang hindi matatawarang regalo. Malinaw ang mensahe ng Diyos, ang ganitong uri ng pagtanggap at pagmamahal ay bihira, at kapag natagpuan, dapat itong pahalagahan. Hindi araw-araw na makakakita tayo ng isang taong lubos na nakakaunawa sa atin at nagmamahal sa atin ng ganap. Pupunuin ito ang iyong kaluluwa ng malalim na pagmamahal at magbibigay ng kamangha-manghang karanasan sa buhay.
Maging bukas sa pagtanggap ng biyayang ito sa iyong buhay, at maging handa sa pagtanggap ng higit pang banal na biyaya. Ipahayag, handa akong tumanggap ngayon, bilang tanda ng iyong kahandaan na tanggapin ang biyayang ito sa iyong buhay. Buksan ang iyong sarili sa banal na pagmamahal na nasa iyong abot kamay at hayaang ang espesyal na koneksyon na ito ay magbigay liwanag sa iyong landas. Pahintulutan ang pagmamahal na ito na pumaligid sa iyo, protektahan ka, at gabayan ka sa lahat ng iyong mga desisyon at aksyon. Nararapat kang mahalin at ang kaligayahang hatid nito. Maghanda para sa isang kapanapanabik na paglalakbay, puno ng pagmamahal, paglago, at tagumpay kasama ang espesyal na taong ito. Ang bawat hakbang na inyong gagawin ng magkasama ay magiging isang bagong pagkakataon ng paglago at pagkatuto, parehong individual at bilang magkapareha. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ka, at pinoprotektahan ka ng kanilang walang kondisyong pagmamahal. Hayaan mong yakapin ka ng kanilang mga pakpak at sumulong ng may kumpiyansa, alam na ikaw ay minamahal at sinusuportahan ng banal. Ang katiyakang ito ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob na harapin ang anumang hamon, at pahihintulutan kang mamuhay ng isang ganap at matagumpay na buhay. Kapag binubuksan mo ang iyong puso sa banal na pagmamahal, pinahihintulutan mong magliwanag ang isang matinding ilaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang pagmamahal na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga balakid, hinihikayat kang magpatuloy kahit sa mga mahihirap na sandali at nag-aalok ng isang pakiramdam ng kapayapaan na walang kapantay. Sa suporta at proteksyon ng mga anghel, ang bawat desisyon at bawat aksyon ay nagiging mas malinaw, mas ligtas, at mas nakaayon sa layunin na inilaan ng Diyos para sa iyo. Ang paglalakbay kasama ang espesyal na lalaking ito ay magiging puno ng makabuluhang mga sandali. Magbabahagi kayo ng mga tawa, haharap sa mga hamon, at magdiriwang ng mga tagumpay ng magkasama. Ang magkasamang paglalakbay na ito ay magiging isang tuloy-tuloy na pinagmumulan ng personal at kapwa paglago. Matututo kayong suportahan ang isa't isa, palakasin ang isa't isa sa mga kahinaan, at ipagdiwang ang mga kalakasan ng bawat isa. Ang tiwala na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng mga anghel ay magbibigay sa iyo ng isang hindi matitinag na tapang. Ang tapang na ito ay magpapahintulot sa iyo na tuklasin ang mga bagong pagkakataon, maglakbay sa mga hindi kilalang landas, at maabot ang mga bagong antas ng tagumpay. Ang banal na pagmamahal ay hindi lamang nagliliwanag sa iyong landas, kundi nagpapalakas din sa iyong kaluluwa, inihahanda ka upang mamuhay ng isang buhay na puno ng layunin at kagalakan. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway patuloy na magliwanag ang liwanag ng mga anghel sa iyong landas, at matagpuan mo ang kapayapaan, pagmamahal, at kagalakan sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Naway ikaw ay maging lubos na pinagpala. Amen.